Hello guys! Isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat, saang sulok man kayo ng mundo. So, for today guys, ako ay may ichichika na naman ulit sa inyo. So, chika. Pero habang ako ay maglalagay ng aking face mask. So, pangatlong araw ko na ngayong sunod-sunod na paggawa ng face mask. Yung face mask na gagawin ko for today ay powdered milk at saka white egg lang. Yun yung aking gagawin ngayon. Dalawang ingredients lang yung aking ginawa ngayon. So, yan. Mag-start na ako. Kaya lang, nakapag-wash na ako ng aking mukha. Then, gusto kong i-massage-massage muna yung mga marami kong blackheads dito. Sobrang dami. Nag-brush na ako. Nag-brush ko na yan na ano, ng lumang toothbrush na may toothpaste at saka asin yung pinang-brush ko para yung mga ibang blackheads ko naman ay matanggal. So, yan. Pero wag lang masyadong madiin kasi pag ano yung skin natin naiirita lalo. So, yun, gagawa na naman ako ulit. So, habang ako ay gagawa ng aking face mask, ako ay may advice para sa ating lahat, sa mga OFW, mapababae man or mapalalaki. So, yung aking chika for today ay about sa paano tayo hindi ma-scam ng maling pag-ibig. Maling pag-ibig nga ba ang tamang term doon? So, mayroon din naman mga totoong pag-ibig kahit nagkakilala lang sa mga dating site. Karamihan kasi nagkakilala sa Messenger, sa Facebook. So, doon minsan nagsisimula yung pag-iibigan. So, paano nga ba tayo hindi ma-scam ng mga ganong pag-ibig? Kasi minsan nai-scam tayo or nag-i-scam tayo. May mga ganon, hindi lang sila. Mayroon din tayo na nakilala natin sa social media na porke may ibinibigay sa atin, nakakapagbigay siya, ay yun na yung ating pagtutuunan ng pansin kahit may mga pamilya tayo sa Pilipinas. For example, sa mga may asawa at anak sa Pilipinas, yung bagang, yung atensyon natin pinupunta natin sa mga, kumbaga, libangan sa iba, kumbaga libangan nila kasi naboboring sila dito sa ibang bansa. Ba't tayo naboboring? Dapat hindi tayo naboboring. Yung boring natin, kung tayo may totoong naboboring, huwag natin ibalin sa iba. Huwag natin ibalin sa pakikipaglaro sa pag-ibig. Buti na lang kung marunong tayo makipaglaro sa pag-ibig, di ba? Kung mananalo tayo, eh paano kung natalo tayo? So, ang pagiging pagkatalo natin ay nahulog yung loob natin. So, dapat hindi rin tayo ganun. Kasi maya nahulog din yung loob natin, so masasaktan din natin yung tao kapag i-priority pa rin o pipiliin pa rin natin yung ating pamilya. So, yun naman yung technique paano naman tayo hindi ma-scam ng pag-ibig na yan. Kasi marami akong napapanood sa Raffy Tulfo na ano, mapababae, mapalalaki ay na-scam ng kanilang mga boyfriend, girlfriend dahil nga nagkaroon sila ng relasyon sa pamamagitan ng pakikipag-chat, pakikipag-usap sa ano, sa social media. Tapos na ano tawag dito? Na involve ang pera. Bibili ng ganito, ganyan, bibilhin ang ito. So, katulad natin, katulad ko na isang DH, siyempre alam natin ang pagiging DH natin ay alam natin na hindi sapat, 'di ba? Alam ko yung iba marami pang nauutangan dahil kulang pa yung sinasahod, 'di ba? Hindi siguro lingid sa kaalaman nating mga OFW, lalo na sa mga katulad natin na mababa lang ang sahod. Pero yung mga lalaki, 'di ba, mas malaki talaga ang sahod ng mga lalaking OFW kasi iba yung trabaho nila, katulad na lang ng, at saka tulad ng mapunta sa ibang lugar na katulad ng Canada. Kasi bago ko lang napanood yung galing sa Canada na nagpatulfo siya dahil nakakuha na yung pera niya, yung halos lahat ng sinasahod niya ay pinapadala niya doon sa kanyang girlfriend. Pero yung kanyang girlfriend ay kilala niya rin sa Pilipinas. Pero hindi pa sila nagkaroon ng relasyon nung nandoon pa siya sa Pilipinas. Saka sila nagkaroon ng relasyon nung nasa ibang bansa na siya, nung nasa Canada na siya. Ang kanyang trabaho ay barber. So, syempre, malaki ang sahod doon sa mga bansang ganyan, di ba? Malalaki. Hindi katulad ng sa atin dito sa Middle East, mabababa lang ang sahod natin. So, ang nangyari nga, lahat ng sahod niya, pinapadala niya. So, tayo namang mga OFW, alam natin kung gaano tayo katipid sa ating sarili, di ba? Pag gustong-gusto natin yung pagkain, pero pag nakita natin yung presyo, ang mahal, uusog na yung ating laway. Aayaw na tayo kasi, ay, ang mahal. Ganun ang iniisip natin lagi. So, anong ginagawa ng mga OFW? Nagtsatsaga na lang sa noodles, sa Indomie, di ba? Kasi yun yung mura at madaling lutuin. Kung dito pa sa ibang bansa, yung mga lalaki na nagtatrabaho sa labas, ha? Hindi katulad namin mga nasa loob ng bahay na nagtatrabaho, nakakain namin ang mga pagkain na katulad na lang makakain kami lagi ng manok, di ba? Pero yung mga OFW, sabihin nila, nagko-complain na rin sila, katulad ng mga DH, nagko-complain na lang sa laging manok, di ba? Swerte nga, blessed nga dahil laging manok. Pero yung mga nasa labas na nagtatrabaho, lalo na yung kawawa yung mga construction worker na nagtatrabaho sa labas, sobrang init, napakainit, di ba? Tayo mga DH, magsampay lang tayo ng damit sa labas, nagrereklamo na tayo, eh, hindi yan aabutin ng 30 minutes, 20 minutes, 15 minutes, di ba? Pinakamatagal na yung 10 minutes, depende sa bilis natin gumalaw, di ba? O di kaya, magdiskarte, katulad nung ako ang naglalaba. Ang ginagawa ko, maagang maaga ako naglalaba or hapon, Paghapon, nalabhan ko lahat, stock ko lang muna, saka ko ilabas kapag hindi na masyadong mainit yung araw. So yun, tapos sobrang tipid natin mga OFW, katulad ko din na yung sinasahod ko kulang pa. Halos wala nga talagang naiipon dahil ang daming the more kasi na may sahod, the more din kasing daming gastusin, daming pangangailangan. So, ang nangyayari, tinitipid natin yung ating sarili. So ngayon, yung iba naman na may pag-ibig naman na umiibig sa pamamagitan ng mga social media, yung kanilang pera, napapadala nila sa kanilang mga boyfriend, girlfriend. At the end, hindi sineryoso nung boyfriend, girlfriend, nagtutulfuhan. Kasi walang pera, umuwi na wala ng pera. Katulad nga nung napanood ko sa mga ano ni Raffy Tulfo, ang dami, hindi lang yung taga-Canada, marami. Mayroon pa ngang foreigner, di ba? Kaya, pag for example, katulad sa akin, sasample ko na lang sa inyo yung sarili ko. Dati, may mga nagchat-chat sa akin na mga, ano, syempre minsan nag-i-entertain ako. Tapos, nakakarinig ako na, ay, gusto ko ng ganitong style ng pants, ganito ang gusto ko style ng short. Parang nate-turn off ako pag sa mga ganong sinasabi na sa akin. Ang bilis kong ma-turn off sa lalaki. Sa kahit sino, nate-turn off ako pag nagsasabi na, ay, gusto ko to. Tapos, lalo na pag sumunod na yung, gusto ko ng ganitong motor. Sa isip-isip ko, gusto niya pala, ba't hindi siya bumili? Ba't ngayon pa niya gusto na nakilala na niya ako? Akala ba niya, porke OFW ako, abroad ako, marami na akong pera, paparinggan ako ng gano'n na gusto ko ang ganitong motor, gusto ko ang ganitong style ng damit. Diba? Pag narinig ko yung mga gano'n, nata-turn off ako. Sana ganun tayong lahat. Sana ganun din kayo na mga ibang babae. Kapag makarinig kayo ng ganun, ma-turn off na kayo sa lalaking ganun. Para hindi na tuloy-tuloy kayong ma-scam. Kasi once na binigyan mo yun, ay gusto ko ng ganitong short, pag na, ano, bigyan mo ako or pautang ako, bibili ako ng ganito. Eh, bakit gusto mo pala ng ganun? Ba't noong hindi mo pa ako nakilala, ba't hindi ka bumili ng ganun, di ba? So, dapat ganun tayo. Pag narinig na natin yung mga ganun, ano na yun? Red flag na, stop na, obserbahan mo na. 'Di ba? Lalo na yung mga motor na yan, ang hilig gusto ng motor, ang daming hilig ng motor kapag nakakilala ng OFW na jojowain, 'di ba? Dapat pagka ganun, iwasan natin. At tayo din ng mga OFW, pag may nakilala tayong kapwa nating OFW, tapos yung OFW na nakilala natin ay nagbibigay ng pera sa atin, kung hindi natin talaga siseryosohin, huwag natin tanggapin yung pera. At kung makulit talaga siya, ibinibigay sa account nyo ang pera, o sige, ilagay nyo lang dyan. Pero sa panahon na ayaw mo na sa kanya, ibalik mo lahat ng pinaghirapan niya.
Huwag kayong magtamasa, huwag kayong gagastos porket may binibigay sa inyo ay matutuwa na kayo, tatanggapin nyo lahat. Dapat hindi ganun. Iwas tayo. Tayo mga lalo na tayong mga mabababa ang sahod natin, halos kulang talaga. Kulang. Alam ko maraming nangungutang. Ang daming nangungutang na mga kapwa nating OFW sa kapwa OFW kasi kulang lagi yung pinapadala. Kulang lagi yung sahod para sa pamilya. Kaya wag na natin unahin ibigay sa mga boyfriend, girlfriend natin yung ating pera. Lalo na yung mga lalaki na minsan, ang lalaki kasi ang hirap maghanap ng trabaho. Ang babae kasi napakadali maghanap ng trabaho kahit maliit lang yung sahod, kahit kukunti lang. Kaya kayong mga lalaki din minsan mag-ingat din kayo sa mga babae na iniirog nyo sa pamamagitan ng social media kasi mahirap na kapag hindi, kumbaga walang puso yung babaeng nakilala nyo, natuwa siya dahil binibigyan nyo siya ng pera, tapos hindi rin pala kayo seseryosohin or pag seseryosohin man sana kayo, yung pera pinaghihirapan ninyo na hanggat hindi pa kayo nagsasama, hindi pa kayo nagkikita, sana pahalagahan niya para once na umuwi yung isang OFW, makapagpahinga. Kasi alam nyo tayong mga OFW, todo bigay tayo. Paano pag gusto nating magpahinga tapos wala tayong pera, wala tayong ipon? Anong mangyayari sa atin? Paano natin maisip magpahinga? Eh kung magkasakit tayo, saan tayo hihingi ng pera? Saan tayo uutang? Alam niyo ba sa panahon ngayon, napakahirap umutang. Pagdating sa pera, ang hirap maghanap ng pera. Sobrang hirap. Hindi mo mahagilap, hindi mo mahanap kung saan ka pwedeng maghanap ng pera kapag wala ka ng pera. Sobra, sobrang hirap. Kaya hanggat maaari sana, hanggat tayo ay may sahod pa. Ako nagsasalita ng ganun, di ba? Wow. Pero ako din naman, grabe din. Grabe, sobrang tipid sa sarili. Ayan, nilalagyan ko nga pala ng tissue. Commercial muna tayo. Lalagyan ko ng tissue para mamaya tutuklapin ko na lang. Maganda kasi pag nalagyan ng tissue. Lalo na sa mga may blackheads. Yun talaga ang pinaka naisip ko, paano tayo hindi nai-scam ng mga iniibig natin sa social media. Sana wag natin i-involve yung pera. Sana din naman yung mga hindi seryoso sa relasyon, huwag nyo nang tanggapin yung pera kung laro lang din ang gusto nyo. Maawa kayo, napakahirap kumita ng pera. Yung puyat pa lang, grabe na. Tapos lalo pa yung mga nagtatrabaho sa labas, yan pa ang pinaka number one. Yan ang number one na sana maawa kayo sa mga, lalo na sa mga lalaking nagtatrabaho sa labas, yung mga katulad ng mga Ano tawag dyan? Yung mga nasa labas, yung mga construction, sobrang init, sobrang init. Kapag taglamig naman, sobrang lamig, sobrang kawawa. Sobra, sobra. Kaya sana maawa kayo sa mga may asawa din na nasa abroad, yung mga babae o mapalalaki man na nasa ano na naiwan sa ating mga bansa, sa ating mga lugar. Sana wag niyo waldasin yung pera, pahalagahan niyo at maghanap din kayo ng pagkakitaan kahit konti. Kahit 10 piso araw-araw papasok sa bahay niyo, okay na yun, at least meron. Kaysa labas ng labas ng pera. Sobra, sobra. Tapos hindi lahat ng panahon malakas ang OFW, hindi lahat ng panahon ay kaya namin magtrabaho sa ibang bansa. Sobrang hirap. Once na kasi kami ay nagkasakit tapos wala kaming pera, saan kami pupulutin? Walang taong makakakilala sa amin once na wala na kaming pera. Yan ang tandaan niyo. Yan din ang tandaan nating mga OFW. At sana sa mga sa probinsya, hindi dapat sana lahat binibili. Magsipag din kayo magtanim ng mga gulay para kapag may padala yung OFW, hindi pati gulay bibilhin pa. O di sana kung masipag din tayo mag-alaga ng mga manok, ang manok hindi na bibilhin. Kung ano lang yung mga importante, katulad ng asukal, sabon, yun na lang ang bibilhin natin, di ba? Napaka-blessed natin pagka ganun tayo kasipag. Binigyan tayo ng kompletong katawan. Yung mga hindi nga kompleto, may mga kapansanan, di ba? Nakakaano sila, yun pa yung mga masisipag kamo. Yung mga hindi, ano, yung mga katulad ng minsan, walang kamay, walang paa. Yun pa yung nakikita kong laging napapanood ko sa ibang vlogger na pumupunta ng kagubatan para kumuha ng kahoy, kumuha ng gulay, maglalaba. Yun pa yung nakikita kong masisipag. Katulad ni Corazon na na-vlog ni Sir Paul sa Pugong Byahero. Si Corazon walang paa, pero naghuhugas, naglalaba, pumupunta sa ilog. O, di ba? Tapos yung mga kompleto ang kamay paa, pagkatapos kumain, tinapon lang yung plato, iniwanan lang sa hugasan. Ay naku, paano tayo aangat ang buhay natin kung tamad tayo? Alam mo, ang kulang sa atin lang kasi sipag. Kasi ang gusto natin, lalo na pag nasa sa atin sa Pilipinas, gusto talaga ng tulog. Pero hindi lahat, ha? Hindi lahat. Hindi lahat na tulog ang gusto. Mayroon din talagang mga tao na masisipag sa atin. Hindi ko inaano na nila lahat. Pero kung minsan sino pa yung wala, yun pa yung laging ang gusto matulog, matulog ng alas 7 ng gabi, magising ng alas 9 ng kinabukasan o alas 8. Dapat lalo na pag nasa farm tayo, maaga tayo gigising. Alas 4:30 gising na tayo para mag-prepare ng sarili, kakain, mag-prepare ng makain natin. Tapos pagliwanag na ng alas 5, pwede na tayo magdahan-dahan para pagdating ng mainit, o stop na tayo, pahinga na sa loob na tayo ng bahay. Di ba? Ganun sana. Pero ewan ko paano nga ba, dahil Nakakalungkot minsan. Kasi alam niyo kung bakit nakakalungkot, kawawa kami mga OFW. Kawawa kami mga OFW. Kaya, yun na lang talaga ang masabi ko sa ating mga OFW na obserbahan nyo yung mga kinakarelasyon nyo sa social media. Kapag nai-involve na ang pera, lalo na't nagsimula sa kanila, at obserbahan nyo rin kung talagang gusto nyo magbigay ng pera, sige, obserbahan nyo kung ginagamit niya sa tama yung pera. Pero pag hindi, isip-isip din pag may time. So, yun lang yung aking mai-share for today habang ako ay naglalagay ng aking face mask. So, hanggang dito lang kasi hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ko tatanggalin mamaya at paano ko huhugasan. Kasi nakita nyo naman sa mga nauna kong video kung paano ko tinatanggal. So, gawin nyo na lang din twice a week pag wala kayong time. Sa akin ngayon, medyo sunod-sunod yung paggawa ko kasi hindi naman ito masakit. Wala naman siyang side effect na masakit o nakakasunog sa balat. So, yun lang yung guys. Thank you for watching and paki-like and subscribe po yung aking YouTube channel and pakipindot yung aking bell button para kayo ay notify sa mga sumusunod na video na aking i-upload at i-click nyo yung all para kusang mag-a-appear sa inyo yung aking mga i-upload na bagong video. Thank you for watching and God bless to all of us.